Inisposoran na ni Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform Chairperson Senadora Cynthia Villar sa plenaryo ng Senado ang committee report sa isinagawang imbestigasyon sa mataas na presyo ng sibuyas sa merkado. Pangunahing inirekomenda ng komite ang pag-amyenda sa Republic Act No. 10845 o ang Anti-Agricultural Smuggling Act of 2016. Ito ay upang maisama nga sa mga krimeng may kinalaman sa economic sabotage ang profiteering, hoarding at smuggling. Isinusulong din ang pagbuo ng Anti-Agricultural Smuggling Task Force at Special Court na tututok sa pagdinig sa mga kaso ng economic sabotage. Sinabi ni Villar na panahon na magkaroon ng Anti-Agricultural Smuggling Task Force at Anti-Agricultural Smuggling Court upang magkaroon ng watchdog o magbabantay sa agricultural sector. Sa pamamagitan anya nito ay matitiyak na mapapanagot na ang mga nagmamanipula ng presyo na ang apektado ay ang mga magsasaka at mga mamimili.
Ayaw na po nating makitang nagtatapon ng sibuyas ang mga farmers natin dahil sa sobrang baba ng presyo dulot ng maling timing ng importation. In response to the demand expressed during the hearing, I promptly submitted Senate Bill 1962, amending Republic Act 10845 or the Anti-Agriculture Smuggling Act of 2016 and Senate Bill 1963 or the Anti-Agriculture Smuggling Courts Act of 2023, which are now pending in the Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform and the Committee on Justice, respectively. Mr. President, it is high time that we have an Anti-Agriculture Smuggling Task Force and Anti-Agricultural Smuggling Court. With this in place, we will have a watchdog in the agricultural sector to ensure that whoever manipulates the price of agricultural commodities to the detriment of small farmers and consumers will be brought to justice accordingly.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.